Mababa ang minor, pumapalya, malakas sa gasolina, masakit sa mata at sa ilong yung usok na lumalabas sa tambucho. Check nyo itong mga MAF sensor ninyo. MAF. Mass Airflow Sensor. Dapat po yan malinis. Paps, makikihawak nga saglit ng camera. Pakita lang na sa kanila ano itsura ng malinis na MAF sensor. Gamit kayo ng contact cleaner, mga kaibigan. Tapos, kailangan tuyong-tuyo bago nyo pa-startin ng sasakyan. Yan ang tunay na itsura niyan. Yan ang tunay na itsura niya. Paano niya malalaman yung dami ng pumapasok na hangin kung punong-puno na siya ng dumi? So, sensitive yan, huwag nyo rin hahawakan. So, yan lang. Pagka-spray nyo na ganyan, pwede na ninyong hanginan. Pwedeng blower, kasi minsan pag compressor may kasamang tubig. So, masama din yun. So, at itong contact, linisan nyo na rin. Hanginan nyo na pagkatapos. Tapos kabit nyo na. At malamang-lamang, okay na ang inyong problema. Dapat lagi ito malinis.